Kitty, may regalo ka para sa ama?
Naa kay wish kay PRRD para sa birthday niya, ma'am?
Good health and unta kaon na gyud siya sa ilang pagkaon dira sa sulod, di na maginahigulo, no? <laughs> Kato lang gyud.
Okay.
Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Sa wakas kay nasa The Hague, Netherlands na nga itong may bahay ni Pangulong Duterte na si Honeylet at ang kanyang anak na si Kitty. Dito ay susunod din pa ang dalawang kamag-anak nitong si dating Pangulong Duterte dahil nga magsi-celebrate siya bukas ng kanyang 80th birthday. Kahit na araw-araw ay maraming naghihintay at nag-aabang doon nga sa labas ng ICC. Pero yun nga ay napakahigpit nga ng ICC kasi nga hindi sila pwede na magsigaw-sigaw doon ng mga Duterte at hindi rin sila pwedeng pumasok basta-basta lamang sa loob. Kaya narito guys, panoorin natin ang nakakaiyak na pagkikita nga ni datong Pangulong Duterte at itong si Kitty at si Honeylet. At makikita din natin ang kaganapan dito nga sa labas ng ICC.
So, yan po ang sitwasyon ngayon dito sa The Hague. So, nakita po natin na dumating dito sa tapat ng Hague Penitentiary Institution ang mag-ina po na sina Honeylet Avanceña at Kitty Duterte. Sa ngayon po, hindi po sila nagbibigay ng pahayag o ng komento. Susubukan po natin silang kunan ng pahayag sa mga susunod na minuto. Ngayon po, meron pong pinakausap si Kitty. Maka, gusto lang ko maka, ano, kung saan,
<laughs>
Si Balik na panahon na si Ma'am Gindi na mga dito. Pwede na. Hala, ang tapos siguro ba? Siguro ba? Sakit sa Balik na panahon na si Ma'am Gindi na mga dito.
Sigurado.
Pwede na. Hala, ang tapos siguro ba? Siguro ba? Sakit sa
<laughs>
Samantala po, update dito sa lugar kung nasaan tayo ngayon. Kung makikita po ninyo, meron na po mga barikada dito sa lugar, sa may maliit na field sa tapat ng Hague Penitentiary Institution. Kalalagay lang po nito, itong mga barikada na to kanina umaga. Dinala po ito kahapon dito sa lugar. Hindi po ipiniliwanag ng mga pulis kung bakit nilalagyan ng barikada. Pero sa mga nakarang araw po, noong mga nakarang araw dito po sa lugar na ito, pumupunta ang mga Pilipino. At the same time, kapag labas din po ni Vice President Sara Duterte, dito rin po siya dumidiretso sa field na ito. So, sinusubukan pa rin po natin kunan ng maiksing pahayag sina Kitty Duterte at Honeylet Avanceña. Yes, okay, thank you very much. What is it? Yes. What the funny picture? Pwede ko picture mo lang ba Mike? Okay, 1, 2, 3. Okay, thank you so much. Next is the fun. Yeah, I have okay. Kuya, na mo na tatlo. No. Okay, 1, 2, 3. Next is the fun. Yeah, okay. Kuya, na mo na tatlo. No.
No,
We can't.